Magandang araw sa inyo mga kabayan. Para na kayo! Ako inyong samahang maghanap ng maiulam din sa aking freezer. Aray ang aking nakita.
Matatakam ka talaga.
Karneng baboy na naman.
Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito.
Aring parte ng baboy na are ay yung taas ng pata.
Masarap, malasa kapag natikman, mapapawaw sa video pala.
Kaw ay husay din nga are.
Mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handaan.
Ako may naisip ng luto din eh. Pero dahil frozen, aba edi aking ibababad muna naman sa tubig.
Ako si Uno, Pinas sarap, luto kayo'y matatakam.
At nang madali na ang paglambot, kaw ay sa tigas na yan.
Manood, tignan ang kanyang diskarte.
At habang nagpapalambot ng karne, are.
Mas pinasarap ang pagkadali. Talagang kayo'y mapapawaw.
At akin ang dadalhin na rin aking bawang at saka ring sibuyas.
Pinasarap, lalo't may sabaw. Pamilya ang laging inspirasyon.
Aba, edi, mamaya ay pagka defrosted na eh, ayos na.
Maging masaya anumang sitwasyon. Sila ang lakas sa araw-araw.
Arit, akin ang ipiprito.
Sila ang kasama anumang problema.
Oh, palagay nyo kay anong luto ang gagawin ko din eh.
Sa pagluto may pagmamahal, lalo't pagkasama ang pamilya.
Ay pinipirito na eh. Ari kay gana, gana rin na laang, pinirito na laang.
Ako si Uno, sa pagluto kayo ay matututo.
Ay, maintindihan mamaya.
Pinoy na panlasa, mas pinasarap, natural lang at simple ang mga sangkap.
Hulaan niya kung anong luto gagawin ko din eh. Kaway, ari.
Huwag ka nang maghanap ng iba.
Masarap na luto din. Sa mga kabayan natin dyan, naabot na rin aking mga bisyong aray.
Maglutong Pinoy, ako si Uno. Matatakam ka talaga.
Ay, baka naman makikisuyo na sa inyo.
Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito.
Baka naman mapipindot nyo yung follow.
Masarap, malasa kapag natikman, mapapawaw sa video pa lang.
So, kaligayahan ko na. Pag may nadadagdag na follower sa akin araw-araw ko, pagkakasaya ko na.
Mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handaan. Ako si Uno, pinasarap, luto kayo'y matatakam sa kanyang pagluto at mga video kasama ang pamilya na laging nandito.
Ayun, at luto na ang aking dalawang tipak na uli. Ari bale, apat na gayat. Apat na gayatan na aking pinarito. Arit, magigisa na ako ng aking sibuyas bawang.
Sa kanyang mga vlog, marami kayong luto na malalaman.
Bay, nahuhulaan nyo na ga kung anong luto ang aking gagawin din eh.
Mga putahing kakaiba at matatakam ka talaga.
Ang lutong are ay talagang napakasarap din. Ako'y nakaluto na na rin mga dalawa ng bises.
Sigurado na sa luto niya ay talagang uutuin ka.
Ay talagang, ay panalo.
Masayang mga bonding kasama ang pamilya.
Ay talagang napakasarap din nga.
Sa pagluto ay sama-sama, tumulong man kahit umaraw.
Are luto kong are ay, siyempre, ay napanood ko rin lang naman are.
Salo-salo sa isang lamesa, basta buo ang pamilya.
Pero sa amin, sa Mindoro, ay are may ganari ding luto, ay medyo may kaunting pagkakaiba.
Sa pagluto laging masaya, pinasarap ang bawat oras, pamilya ay maligaya.
Ay di ang ginawa ko, pinagsama ko na. Yung alam kong luto sa amin sa Mindoro at saka yung napapanood ko.
Matatakam ka talaga. Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito.
Oh, ay are, luto are ng mga Bisaya. Ay talagang masarap din talaga.
Masarap, malasa kapag natikman, mapapawaw sa video pa lang.
Promise.
Mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handaan.
Oh, sinabi ko ng aray luto ng mga Bisaya. Ay, siguro yung iba dyan ay alam na.
Ako si Uno, pinasarap, luto kayo'y matatakam ka talaga.
Alam na kung anong luto ang gagawin ko din eh. Aba, eh, i-comment na!
Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito.
Ano pang ginagawa? I-comment nyo na kung anong luto ang aking gagawin din eh.
Masarap, malasa kapag natikman, Mapapawaw sa video pa lang.
Ayun, at nang matapos maigisa ng kaunti, ay aret lalagyan ko na ng toyo.
Mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handaan.
Lalagyan ko na rin ng suka.
Ako si Uno Pinas sarap, lutong kayo'y matatakam.
Ko ay parang adobo lang, ano. Nilagyan ko na rin ng buong paminta. At saka siyempre, aring aking pampalasa lagi, chicken powder. Ito ay talagang sa lahat na lang yata ng niluto ko, nilagyan ko na rin chicken powder.
Matatakam ka talaga. Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito.
Ay masarap naman, magaling din ang pampalasa.
Masarap, malasa kapag natikman.
Ay, sinabawan ko ng Coke.
Mapapawaw sa video pa lang.
Ah, talagang, ay alam nyo na kung ano aray, piho.
Mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handaan.
Nilagyan ko rin ng aray yung black beans na maalat.
Ako si Uno Pinas sarap, lutong kayo'y matatakam.
Yung mismong beans laang ang aking ilalagay at naku eh, maalat nga aray, ang sabaw na rin maalat.
Manood, tikman ang kanyang diskarte, mas pinasarap ang pagkadali.
Kaya ako'y alangan din sa paglalagay ng asin at aray may toyo na.
Talagang kayo'y mapapawaw.
Ay meron pang aring black beans na aray.
Pinasarap, lalo't may sabaw. Pamilya ang laging inspirasyon.
Ay alangan ako maglagay ng asin baka umalat ng tudaw.
Maging masaya anumang sitwasyon.
Aray, at nilagyan ko na rin ng asukal.
Sila ang lakas sa araw-araw.
Nakaw ay, alam na alam nyo na aray kung anong lutong aray.
Sila ang kasama at ibang problema. Sa paglutong may pagmamahal, lalo't kasama ang pamilya.
Nilagyan ko rin ng tubig at tinakluban. At lulutuin ko naman sa mahinang apoy laang hanggang sa lumambot na yaan.
Ako si Uno, sa pagluto kayo ay matututo. Pinoy na panlasa, mas pinasarap, natural lang at simple ang mga sangkap.
Aw. At ako'y meron pang isang ilalagay na are.
Huwag ka nang maghanap ng iba.
Are yung tinuyong bulaklak ng saging.
Paglutong Pinoy, ako si Uno talaga.
Ko, ay siya. Panalong panalo ang lasa na re.
Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito.
At pihong alam na alam nyo na.
Masarap, malasa kapag natikman.
Tinikman ko ay medyo matabang ng kaunti. Kaunting-kaunti laang.
Mapapawaw sa video pa lang.
Ay din naglagay ako ng kaunting asin din.
Mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handaan.
Oh, hulaan nyo na kung anong luto are at kung sino ang matapat doon sa pang-isandaang comment na tama ang sagot.
Ako si Uno Pinasarap, lutong kayo'y matatakam sa kanyang pagluto at mga video kasama ang pamilya na laging nandito.
Ay bibigyan ko ng kwan. five hundred pesos. Oh.
Sa kanyang mga vlog, marami kayong luto na malalaman.
Sige, hula na kayo at sayang din. Bye. Natutuwa eh.
Mga putahing kakaiba at matatakam ka talaga.
Sige. Comment na.